What's up sa pag usab mga papart? Another day, another vlog na po kita. Karoon, tudloan ako inyong mga papart paglungag o kanon. O samtang, ginatudloan ako na siya. Daghan siya kong pakapin ng mga istorya ani storytelling about sa among kalisod sa una. Giingnan ako siya nga dili jud magtapul-tapul o lungag kay kami mangani sa una nga wa mi halos malungag bugas. Pero naa man gyapon sa tubag oi, ang iyang ingon nga na man si lulu magsaging saging lang sa daw di ay <laughs> Ambot di taw ning bata ni sa tanan nimong ibatbat niya naa gid siya ikatubag. Dili gyud mapire. Liso jud kaayo pasabton. Ingnon pud nimo nga halos gisi-gisi na ng nga mong sanina sa una tungod sa among kapobrehon. Maingon pud siya nga Mamalimos day mo. mo. Discarte, ramana ma, para makakwarta. Ay, ginoo ko. Halos nakagama ako 1,000 words, ana, mga papart. aron lang dyan, ipasabot sa iya, tarong. Huwag unsay, kalisod sa kinabuhi. Pero murag sa 1,000, ambot lang, huwag nabay na hinumduman, bisag duha na lang. Kay mo sumpaki, mong Pati gani sa sukod sa tubig sa bugas makiksumpaki pa kay iyaha joy matuman kuno kay daghanon daw para di daw mahilaw morning challenging kayong akong everyday of my life ani niya eh sa tagalog pa sa saring emotion permente akong maramdaman pero laban lang jud inahan bahala na to mga gwiter diha pero lipay na na siyang dapita diha mga papart kay hapit na mga successful ang iya hang paglungag easy ra gani daw kaayo kay wa jud daw siya paningta no di daw pareha sa iyang pag-exercise nga pasta lang singuta smile dayon smile gamay dayon oh hinahina siya butang bugera na kayo eh Narawan ninyo Thank you for watching, mga papa.